Yung saging. Nagtira pa. Binawasan, oh. Tinira ka kaparanggot. Grabe. Ha? Ay, dito tayo sa ano. Nasaan na yung ating alaga? Saan yung alaga natin? Saan ka na? Lumublob ka na ba? Ayan. Nandiyan ka lang pala. Ginagawa mo dyan? Lumublob ka na. Ha? Ano ka? Nainitan ka? Ayan, lamig-lamig. Uy. Anong ginagawa mo dyan at nakalublob ka? Sarap, masarap na. Aba. Talagang alaga namin, no? Very good yan. Hanap ka nga ng pang-ulam natin. Hanap ka. Bilis. Suot ka roon. Andito naman ako sa tuktok. Parang may saging doon. Makuha na. Ayan, mga kaali. Whoop! Papaya! May bunga. Sarap gulay niyan. Ang taas, mga kaali, oh. Taas. Saging. Dito ay ang daming bunga ng ano, naglaglagan na sampalok. At dito naman tayo. Uy. Giba na yung aking kubo. Ayan, dito naman sa langka. Tingnan mo naman langka, mga kaali. Oh, daming bunga naman. Oh. Grabe ang bunga yan. Sarap maggulay. Oh, dami. Ang ganda rito, mga kaali. Daming puno. Nakaka-relax. Sarap akyatin ng langkang to. Kaso lang eh, medyo maliit pa. Palakihin muna natin. Yan. Sarap ng ano rito. Tanawin. Yung aming ano, jungle. Ang ganda ng ano rito, mga kaali. Isang batis. Pinagliguan ng aming alaga. Gubat na gubat.
Taas. Pero ang sarap. Na iba naman ang ambience. Andun na pala yung alaga ko. Iniwanan na ako. Sarap ng hangin dito. Nag-ikot muna tayo, mga kaali. Ito yung puno. Puno ng, sa amin ang tawag nito eh, kayo. Yung bulak. Ayan oh, ang daming bunga oh. Yung ginagawang unan, mga kaali. Oh, ang daming bunga oh. Bunga ng lahat. Ayan oh, dami. Ginagawang unan. Dami, no? Saan ka nanggaling, ha? Saan ka nanggaling? Iniwanan mo kami, ah. Uwi ka na? Bye-bye.